Ah, mga idol, dito ngayon tayo sa pinaka rooftop ng COOP HAMTIC Antique. Gilingan to ng mga palay na produkto dito sa Antique. At makikita mo yung view simula Poblasyon singko.
Overview to. Viewing
Ayan yung mga kasama ko. Tuloy-tuloy lang sa pagsikap para maabot ang pangarap. Simulan natin dito mga idol
viewing deck. one fifty lang ano.
sa Barangay singko, Poblasyon HAMTIC Antique.
Bayad. Pag nag-tour guide, nag-tour guide ka, fifty lang. Diyan talon sa mangga.
Ayan o. Yan. Paikot yan dito mga idol sa bundok ng Inwan Batangan.
Walang bayad pag nasa hagdan.
Ayan yung barangay nila. Yun.
May bayad.
Yan. Maganda din ang view. At ito nga yung assistant foreman ko, si Ronnie Abasulo.
Oh.
Mga Bisaya yan idol, kaya shout out sa mga Bisaya dyan.
Ma kita tayo ma one million views.
Daghan among kauban din ng mga Bisaya ba. Gikan diya sa Mindanao.